Pitasin na natin. Mga hinog na. Ikot-ikutan ko lang siya dito mga idol. Ito mga boss, pwede na to. Madilaw na. Yun na nga mga idol, mga boss. Magandang umaga na naman po. Nandito tayo sa ano, Laguna. Check ko lang mga boss yung ano, yung mga dalandan kasi yung mga nakaraan bumagyo. Kaya tingnan natin yung dapa siya oh. Mga ano to mga idol, yung itong December, dalandan. Ayan oh. Sa sobrang lakas ng hangin mga boss, ayan. Nangyari. Ayan oh. Sa sobrang dami ng bunga, ayan, nangyari sa sanga niya. Ayan, ang dami na naman bunga. Shout out kay ano, Ate Marivic. Ate Marivic, marami na naman tayong ano, pipitasin na dalandan. Ito, umano na yung sanga niya. Na ano na, sa sobrang bigat, sa dami ng bunga mga boss. Dito pala yung mga kambing. Ayun oh. Grabe to mga idol oh. Tingnan nyo mga boss oh. Kung sa sobrang dami ng bunga, ayan nangyari. Hindi nakayanan, ayan oh. Dumapa na. Tiba-tiba kayo ngayon. Ang daming ano, ang daming damo, ang daming yung kakainin ano. Ikot-ikutan ko lang mga boss kasi medyo matagal na tayo hindi nakapunta rito. Ito, ang dami oh. Pwede nang kainin to mga boss. Ito yung suha nung ano, nakaraan, ano pa to, kulay green pa siya ngayon, dilaw na dilaw na. Oh, mga hinog na, kailangan pitasin na. Malalaglag kasi ito pagka hindi pinitas. Nahinog na oh.
Ang daming bunga oh. Pitasin na natin. Mga hinog na. Ikot-ikutan ko lang siya dito mga idol. <clears throat> Yung mga dalandan. Eh grabe oh. Maraming biyaya ang nabinigay. Maraming bunga siya ngayon. Ito mga boss oh, higang-higa na siya oh. Sobrang dami. Hindi na nakayanan. December. Ano ngayon, November 15, mga siguro mga December 14 o 15 pwede na ito. Pwede nang pitasin. Dito yung ibang anak ng ano, kambing. Yung iba nandun pa mga boss oh. Ang daming bunga. Ito bumagsak na oh. Daming bunga. Yan hanggang baba yan mga idol oh. Ikot-ikot lang muna mga boss kasi ano, baka may ano, puso ng saging. Ito, ang dami rin bunga mga idol oh. Ito, tingnan niyo mga boss. Ayan oh, ang dami niya no. Ito yung nakuha nating ano, suha. Nandun pa yung iba, balikan ko na lang mamaya. Ayan oh. Ang dami niyan mga idol oh. Shoutout sa inyo dyan mga boss. Ah, ito pala, saging, pwede na ito. Tsaka merong ano rin oh, puso ng saging. Ayan. Tingnan natin kung may bunga yung patula mga idol. Ah, ito merong isa. Maliit pa. Maliit pa siya mga boss dito, kaya baka meron natin. Kinain na ng ibon mga idol yung ano, saging oh. Kunin ko lang yung ano, panungkit para makuha yung ano, mga puso. Doon banda tingnan ko nga rin kung meron pa. Muna tayo. Oh, nyug mga boss oh. Dami oh. Ayun na nga mga boss, nakapagpitas na tayo ng ano, suha, dinala ko na doon. Tapos may mga puso ng ano na rin saging. Kaya hanggang dito na lang po uli muna tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood po lagi ng aking munting channel mga boss. Sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat po sa panonood. Ay, may saging pa pala oh.